Kamusta po ang bagong milyonarya?
Thank you po, ma'am, sa chance po nito and sa binigay niyo pong opportunity po. At least po, safe na po yung pag-aaral ng anak ko. Hindi na po ako babalik mag-abroad.
Oh. From OFW, ngayon makinis ka na, milyonaryo ka pa. And gusto kong malaman kung magkano nga ba ang sinasahod ng isang OFW bilang isang nanny.
Nag-start po ako, ma'am, is 20,000 po. 2 years po yun. And then, nag-extend po ako until 5 years po total. Naging 28,000 po siya ang monthly.
Ano po yung pinakamahirap sa pagiging isang OFW?
Yung pangungulila po sa pamilya ko. Sobra po yung homesick po na nararamdaman. Dahil akala po kasi ng iba, ang sarap ng buhay namin. Pero yung pagod at saka yung homesick po talaga sa pamilya, yung sobrang nakakapag-panghina po sa amin.
Ngayon, anong message mo sa anak mo na ngayon, safe na yung pag-aaral niya?
Para sa anak ko, alam ko, ang layo ng loob mo sa akin dahil hindi ako ang nagpalaki sa'yo. Pero alam mo kung gaano kita kamahal at bilang nanay mo, na single ako, na nagsasakripisyo para sa'yo, sana maunawaan mo yung ginawa ko na hindi ako yung nag-alaga sa'yo.
Ano po yung una niyong gagawin pagbalik niyo po ng Albay?
Una po is yayakapin ko po yung nanay ko. Hihingi po ako ng tawad at sa anak ko po. Kasi po ngayon po hindi po kami okay.
Iyak din ako.
Yun po ang unang gagawin ko.
Hindi po kayo okay dahil?
May unting pagka, ano po, hindi pagkakaunawaan po. Kaya,
Congratulations dahil isa ka ng milyonarya. Pero gusto kong malaman kung paano yung naging journey mo sa Project Kinis. Saan mo siya nakita?
Sa ano po, ma'am, yung time po na yun is nagbabad po ako sa Facebook. Nakita ko po yung post niyo po. At first po, hindi po talaga ako, wala po talaga po akong balak magsali kasi po natatakot po akong i-expose po yung nangyari sa skin ko po, ma'am. And one of my friends po talaga, tinag ako, sabi niya, itry ko po na mag-send ng entry. And ayun po, hanggang maghapon po akong nag-iisip, nag-scroll ng mga message nila po. And then nagkalakas ng loob po ako na mag-send po ng entry. Sabi ko, try ko, bakit hindi? Bakit kailangan ko pang itago yung sarili ko na nagka-breakout po ako? Kaya isang chance na po kasi, ma'am.
Ano po yung ma-advise nyo sa mga katulad nyo na minsan nababawasan yung confidence at nakakaranas po ng ganyang breakup?
Ang advice ko lang po is kailangan niyo po mahalin at tanggapin po yung sarili niyo po unang-una po. And then magtiwala po kayo sa product na ginagamit niyo and consistent lang po sa paggamit.
Grabe! Isang pagpapatunay na hanggat may tiwala at kumpiyansa ka sa iyong sarili, lahat ng gusto mo pwede mong makamit. Walang imposible. Lahat pwedeng maging posible sa panahon ngayon. Dahil ngayong araw ay may uuwi ng Albay at siya ay isang milyonarya na. Palakpakan naman po natin. Brilliant Skin Essentials, Brilliant Rejuve Set, Doc Ara, maraming maraming salamat dahil palagi niyo po akong pinapabilib. Palagi niyo pong pinapatunayan na ang ating produkto ay kayang magbago ng buhay ng isang tao. Muli, maraming salamat po sa inyong lahat at congratulations to all the participants for their incredible transformations and inspiring stories. Hindi pa tayo dito nagtatapos dahil marami pa kaming naihandang pasabog sa inyo. Ako po si Miss Glenda and congratulations to all Project Kinis 2024 winners. Kita-kita tayo sa Project Kinis 2025. Bye! Congrats!
Thank you so much.